Diyan sa Singapore, ang mahal ng durian mga day. Hindi tayo makakain ng durian dyan sa Singapore. Pero now, ito guys, oh. Ano ito, tanim ng papa ko. Kain tayo mga madi! Durian mga madi, kain tayo! Ay naku guys, wala na trabaho si Jenna ngayon mga day. Nag-iisip ako kung ano yung dapat kong gawin para yung ipon ko hindi maubos. <laughs> Kasi kunti-kunti ang naipon ko mga day. Alam niyo ba magkano lang yung dala kong pera mga day? fifty thousand lang mga day.
Hmm?
fifty kya. So anong gagawin sa fifty kya mga day? Hmm. Anong gawin sa fifty kya mga day? Paki-comment down below. <laughs>
Mag-uber lang ka ma.
Tapos may ano pa ako guys. May college student. Pero ano naman yun siya guys, color. Tapos may uh, grade twelve student, grade ten, at saka grade five. Mm. Shut up, shut up. <laughs> Shut up, shut up. Mm, shut up, shut up. Kain ka pa? Why? Ayaw nilang kumain durian mga day. Ito, ubos ko ito ba? Mm. Oh, di ba? Nagpaalam lang akong umuwi mga day, mag-break contact mga day. Galit na yung mga employer ko. How much more kung, ano, nag-transfer ako dati. Ano talaga iniisip ko mga day nga. Kapag mag-transfer ako, sure talaga hindi ako bibigyan ng release paper ni amo ko. Kaya tiniis ko na lang sila day. Mm. Kahit na palagi lang ako nagsis, palagi ako nagsiselfone mga day doon. Hindi nila ako pinauwi. Di ba? Galit sila na mag-break contract tayo. Kaya hindi naman ako nag-break contract mga day, kaya nga may naramdaman ako sa likod ko, di ba? Ipapacheck up ko ito mga day. Dala ko naman yung request ni ano, yung request ng doktor doon na magpa-M R I ako. Mm, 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 mm.
Mm.
Mm. Huwag na kayong uminom nito, kaya hindi tayo matigok. <laughs> Mga anak ko. Mm. Uy, may palabig inom anang coke darin.
Mm, karang kadua mo ito nino kay nino.
Na, kaduha, kaduha.
Ano gani man nabit si Maro?
Mm, tubig, di ba kayo kuan ha?
Kada tong suka datong kuan.
Tubig, taan ni.
Ba't din tatay kay sar ko nino.
Ay, lagot na kayo anak.
Mm, ano?
Ang laki niya, ang laki niya, ang baboy, ang baboy siya masyado ba?
Mm.
<laughs> Baboy. Baboy mga day. Yan yung baboy. <laughs> Doon yan siya natutulog kahit andito na ako mga day. Doon yan siya natutulog kina mama ko. Magkapit bahay lang naman kami ni mama ko.
Mm-hmm. Kaya, mm-mm, marunong talaga kayo mag, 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 mag ano mga day. Kasi kung, dati kung nag-ano ako, nag-transfer ako, tapos, ano, wala akong, hindi ako bigyan ng release paper, so paano na? Paano na yung mga utang ko? Wala akong ipon, tapos kung mag, ano tayo ng transfer, hindi tayo pagbigyan, di uwi tayo ng Pilipinas na nga nga. Tama talaga yung decision ko na hindi mo nang transfer. Yan yung mahirap sa Singapore dahil kung walang release paper, hindi ka makapaghanap ng new employer. Mm. Ang sarap mga day. Ano na rin?
Kaon daghan banat eh.
Naubos na mga day. <laughs> Naubos na. <laughs> Ay, kulang pa. Bukas ulit.